Ito mga ka-all goods, nandito ako ngayon sa Farmers Plaza ngayon. Dito sa may ground floor nila. Dahil nakasale nga ang World Balance dito na 70% off mula July 28 hanggang August 2. Bali nag-o-offer sila dito ng World Balance shoes, One-Up shoes, at Easy Soap. Isa pang nagustuhan ko dito guys, organized yung display nila dito kaya hindi ka mahihirapan maghanap. Tapos malayo pa lang, tanaw mo na agad yung mga murang presyo nila na meron pang men's, pang ladies at pang children's. Tapos guys, meron din silang ino-offer dito na iba't ibang klaseng tsinelas, ang gaganda. Grabe guys, ang daming tao dito, kaya tara samahan niyo ako sa video na to. Ipapakita ko sa inyo yung mga murang sapatos nila dito.
Hello mga ka-All Goods! Ikaw ba ay naghahanap ng bagong sapatos na mura, quality? World Balance got you dahil meron kaming Grand Slam deals na up to 70% off.
Yes, mga ka-All Goods. Located nga pala tayo sa Farmers Plaza, ground floor. Open kami 10 a.m. to 10 p.m. ng gabi. Up to August 2. Tsaka ano pang inaantay nyo? Sugod na!
Unahin na natin tong slippers. Pagpasok nyo pa lang, ang bubungad sa inyo yung below 350 nila ng mga slippers. Ayan. Marami kayong pwedeng pagpilian. Bali, ito puro men's pala to. At meron din sila dito 250 pesos. Ayan, marami kayong pagpipilian guys. Dito naman may pambata tsaka pambabae. Ito pa oh, ang dami niyan guys. Dito guys, slides nila below 500. Tapos may 350 rin dito. Ayan oh. Pasadahan natin, ayan. Dito guys, yung mga ladies shoes nila, mga one up. Below 350 naman to guys. Ayan. Papakita ko lang sa inyo, mabilisan lang to para wala nang edit-edit. On the spot video na lang to guys. Eto guys oh, 500 lang. Marami silang 500 dito, ayun oh. Pinakamataas nilang presyo dito, 1.5. Ayan. Eto, 1 up to, 1 up. Hindi ko na iisa-isahin yung presyo guys. Basta yung pinakamababa nila dito, meron silang 500 dito. Tapos yung pinakamahal na 1.5. Ayan. Kung mahilig kayo sa mga white shoes, ang dami nila oh. Ayan. Tapos ito yung mga casual nila. 950 guys, ayan oh. Ayan, oh, may black din.
Ayan, ito naman World Balance. May aqua shoes din sila dito guys, oh. Ito mga pambabae na running shoes. Ayan. Yan, papakita ko na sa inyo guys para may idea kayo at meron kayong alam kung ano na yung gusto nyo pag pumunta kayo dito. Ayan. Ayan, 1-1 lang to guys. Actually, nakapag-vlog na ako dito kahapon guys. Gusto ko lang maraming makaalam para makabili ng mura pero matibay. Minsan lang kasi mag-sale ng World Balance eh. Siyempre, matik yan. Siyempre, alam natin si World Balance, Pinoy brand, pero good quality yan. Kaya suportahan natin. Ayan, no? Tapos yung Easy Soft nila naka-sale din. Ayan guys. Saktong-sakto to ngayon sa mga estudyante. Sa mga nag-uopisina. Lalo na panay ang ulan ngayon. Meron din silang pambata. Ayan. Naka-sale. Saka pambabae. Meron din silang guys na mga apparel dito. Ito, may halo na to, pambabae tsaka panglalaki. Nag-range lang to ng 250 guys to 750. Ayan o. May mga jacket. Pang-ulan. Tapos mga t-shirt. Ayan. Meron din silang pambata dito. Ayan. Tapos may jogging pants din. Ayan, may pang-basketball din na short. Ayan o. Mga World Balance sa pambata nila. Ito, halo-halo na to. May pang-basketball, casual, running shoes. Dito guys, meron silang mga 350 katulad nito. Ayan o, 350 na lang. Ayan, talo ko pa pa dyan. Ang ganda, mura pa. Ayan, 950. Ito, saktong-sakto to. Sa mga junakis nyo. Ayan o. Ikutin natin. Tapos dito, one up naman to, pambata. Ito.
Para pag pumunta kayo dito guys, alam nyo na kung ano yung bibilin nyo. Punta na kayo dito guys hanggat marami pa silang stocks. Ayan o. Maraming tao ngayon dito guys. Ang gaganda oh, mga one up dito. Ito 350 lang oh. Pambabae, pambata. Ito yung mga men's nila na one up. 500 lang to guys, yung ganito nila. Ayan. Ayan oh. Panalo din yung mga design eh. Pogi. Ito na yung sign para bumili kayo ng bago niyong sapatos guys. Hanggat sale sila dito. Hanggang August 2 lang to, kaya punta na kayo. Ayan oh. Iba din ang mga datingan ng one up ng World Balance eh. Ayan oh. Sakto to sa mga estudyante, sa mga nagtatrabaho, ng mga saktuhan lang. Yung gusto makatipid at makabili ng mura. Pero matitibay. Ito sandals meron sila oh. 950 guys, dalawang kulay. Ito running shoes, 1.1. May dalawang klaseng kulay guys. May red. Sa mga naghanap ng pang-basketball shoes, napakadami nilang pang-basketball guys. Ito oh. Ayan oh. Magaganda. Ito, ganito yung sapatos ko guys na panlaro. Napakatibay nito. Last year pa sa akin to. Ang bugbugan ko talaga sa basketball. Hanggang ngayon, buhay na buhay. Ito guys, 1.5 lang to oh. Ang ganda oh. Ito mga running shoes oh. Ganda.
Ayun. Kaya punta na kayo dito guys, huwag nyo nang sayangin yung pagkakataon na to. Minsan lang to. Open sila ng alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Ayan, ang daming tao. Grabe. Ang mumura kasi. Ang gaganda pa oh. Tsinelas pa lang, panalo na. Sige, ikot ko pa kayo para marami kayong makita.